Ay, eh, hindi ba? Tubig lang po yan. What empty dyan? So, na naman po yung sinima. So, sinima na, po yung napaka-special po. Ah, nandun sa ba si is a hybrid lion po. So, siya po ay crossbreed of a lion and a tiger. So, again ah. po, pa, ang parent niya po is a lion and a tiger. Napaka-imposible, pero ito po ang ebidensya. Okay, so, again, nima is a liger. Ang liger. Hindi, li katol. <laughs> Sila yung tiger katuloy. Ba't meron siyang yan? Water niya. Oh, okay. Hello, Nima. Sorry, Nima, sir. Huwag po natin lalagpas po. Sir? Laki ng Nima, no? po Kasi po, kaya po nila kayo makarabot po anytime po, no? Okay. Huwag po natin masasabi po yung discretion na sige, po tayo. Okay? Sige, po, si Nima po isa hybrid po at Alliance. So, siya po ay cross through the and at Tiger. So, dito naman po tayo oh God, ay Carla. So, si Carla naman po is our Bengal Tiger po. So, Bengal Tiger po oh God, ay pinakamaliit po na breed na Tiger. So, ayan. Di ba, Carla? Di ba, baby? Okay. So, hindi po tayo magpapadala sa pakyut niya dahil siya po again ay Tiger. Okay? So, bye, Carla! Bye! Okay. So, dito naman po tayo. <laughs> Kasi, so, gano'n-gano'n po. Ay, nag-sleep na siya. Good Carla. Good night, Carla. So, ayan po si Kashpira. Ayan. Then, part niya po si Tigo. So, si Tigo po, siya po ang king ng batch ko na ito, or nang pride po na tinatawag sa grupo po ng mga lion, they call it as a pride. So, si Bigo, siya po ang king or na-train po nila as a king. Ang nature po kasi ng mga lion, ang mga babae po ang nag-hunt ng prey o pagkain para sa mga male lion, sa mga lalaking lion po. Kaya po, ayon sa sensya po at mga po, kaya po naging king of the jungle po ang ating mga lion dahil sa kanila pong habitat na pinaglilingkuran po sila ng mga babaeng layon. So, si again po, si Digong po, siya po ang king ng batch po na ito. So, siya po ang hari. Again po, bakit po Digong? Medyo pamilyar. Oh, yes. Tama po, di ba? So, si Digong po, is 7 years old. Pinanganak po siya ng 2016. That saktong-sakto po that President Rodrigo Duterte won the presidential election. That's why they name it Digong po. Okay, so sana po nalinawan po tayo, no? Okay, dito na po tayo. Cute yan, no, that's not cute. So dito na po ay si Anko. At An ang pinangalan sa kanya, si Anko is a white lion, a female lion po. So si Anko is, kung nakikilala niyo po yung artista, maputi po siya. So ganun po, then matangkad po na maputi, malaki po ang lahi po ni Anko. Again po, our female lion, 安安